Hello guys, welcome to my channel. Ngayon guys, update ko lang guys yung mga tanim kong sili at bell pepper guys. Papakita ko sa inyo, tara. Ito na guys ang mga bell pepper oh. Daming bunga oh. Yan. Last week guys eh, maliliit pa yun, ngayon ang laki na oh. Yan yun naman yung mga bunga niya no. Ang dami. Ayan oh. Isang puno lang yan pero bunga ang dami. Ito guys, medyo maliliit pa pero ang dami rin oh. Dami. Dami pa ng bulaklak niya. Ito naman labuyo. Grabeng mga sili yan guys oh. Ito bell pepper. Grabe ang bunga. Dami pang ibubunga guys. Ayan oh. Update ko ulit kayo guys pagka ano na yan. Ito labuyo naman to guys. Ayun oh. Grabe ang bunga guys. Ito bell pepper pa rin to. Ito kalamansi guys, may bunga to. Mayroon pa doon guys. Ito guys, oh. Grabe rin ang bunga oh. Sa paso lang yan. Ang lalaki oh. So ayan na muna guys. Thank you for watching. Bye bye. See you next vlog.